Oh, ano? Dapat kasi may teamwork kayo para mabenta nyo lahat yung chicken skin. Eh, nagkakanya-kanya kayo ng lakad eh. Oh.
Doon unang benta, bigla kami tinakbuhan. Inuna nga para wala kayo mabenta.
Oh. Yun, nagpauna. Ikaw, ikaw din pala eh. Sa kanya na yung customer, inagaw mo pa. Ha?
Hindi, hindi.
Inagaw mo ba yung customer niya?
Hindi po.
Oh.
Ako po tinawag.
Eh, bakit ang sabi nito ni Kuya?
Siya po tinawag, saka lumapit lang po siya.
Ano pangalan mo?
Anthony.
Oh, si Anthony, nako. Ikaw, anong pangalan mo?
Kaw-kaw.
James, ha?
Kaw-kaw.
Ano?
Kaw-kaw.
Kaukaw.
Po.
Ikaw, boss. Ikaw.
Jacob.
Si Jacob pala to, ikaw. Ha?
Martinez po.
Si Matmat nga, oh, naalala ko na. Oh, yan. Oh, yun mga.
Tsaka si Jacob.
Kuya, unless pa po.
Ha?
Pengen pa po. Isa.
Isa pa. Oh, tig isa lang ha. Tig dalawa lang na rice. Okay. Oh. Saglit. Oh, ito. Oh, hindi nga nakabenta. Nag-unli-, nag-unli rice, nag-unli rice pa. Isa pa. Okay na.
Ma, lagi na yun sa'yo, Ma.
Ha? Yung isa.
Dali mo na ano
Ano pa raw? Tinulungan ko.
Ha? Ayaw ng isa?
Ano na raw?
Ano na ano?
Oh, oh, last na to ha. At may kuyan pa. Mabundat na kayo. <laughs> Nag-unli rice tapos hindi naman nabenta lahat. Oh.
Ako na benta ko lahat.
Ako na, nangaagaw ka.
Nagmamadali lang ata kayo eh, para makakain ka agad eh. Ha?
Ito, nagmamadali na ako sa puti.
Oh, wala na kayong mabentahan. Sabi ko naman sa inyo, pag ayaw bumili, dramahan nyo, sabi nyo, maawa naman po kayo, pampagamot, oh, pampagamot lang po ng pusa namin.
Ang ginagawa ko namin eh.
Nabun-, nabuntis po kasi ng kapitbahay, yung pusa po namin. Oh, ah, ganun. Oh, papagamot po namin. Masarap pa, hinay-hinay lang.
Nakatubig.
Oh, yung tubig, share-share lang ha, kasi mahirap maghugas. Share-share lang sa baso. Okay, wala naman na COVID na.
Um.
Oh, masarap ba? Kaso, di, di na kayo kuma...
Hmm po. Ay, iyawin na natin yun, kuya.
Ha?
Iyawin na natin yun.
Ah, uy, pwede natin gawin na, kuya, yan, fried chicken.
Gawin natin Master Bitdok. Gawin natin Master Bitdok.
Oh. Anong sasabihin nyo kay Master Biknok?
Maraming salamat po.
Thank you. Salamat po.
Oh, hindi at napilitan lang ata kayo eh. Hindi naman. <laughs> Oh, welcome.
Ano naman ano?
Salamat.
Gusto namin dito eh, kasi palagi lang sa ating chicken
Oo. Mm.
Hindi, mas masarap to.
Ba? So, bukas wala kami. Kasi nga Sabado, pahinga naman. So, wala, wala pa kaming tao.
sa Monday.
Sa Monday, oh, magbubukas kami. Kasi may pasok kayo. Lahat kayo nag-aaral, di ba?
Opo.
Oh, mag-aaral kayo mabuti.
Ano po ako eh.
Okay?
Grade six na to eh.
Mm.
Itong dalawa, ito grade four.
Ikaw, Matmat.
three. Magkatabi lang kami rin nito.
Grade three. Ah, magkatabi lang kayo. Saan kayo? Sa Don, sa, sa Don Jose pa rin kayo?
Sukal, ano, sausawan ah.
Hindi.
Ha?
Taiwan.
Ah, tayo man lahat. Kami, ito lang yung ano, donuts eh.
Tayuman. Hmm.
Ano?
Kapag ano yung sa sausawan.
Masarap ba yung sausawan?
Opo.
Gusto,
Opo, ako po kumuha ng sausawan niya.
gusto mo pa?
Kaya naman pala eh.
Oh, gusto mo ba ng sausawan?
Apa.
Ako din po.
Oh, sige.
Masarap eh.
Oh, hindi ko yan nabayaran na. Sila mga bata. Maupo ka lang doon. Maupo ka lang doon. Pa tayo ng sausawan. Ay, oh, hindi ka nang malaglag. Ayan ang sausawan.
Bigyan na sa baba.
Oh.
Yung sausawan. Bagong paluto.
Gravy to, hindi to sausawan.
Sarap kasi.
Parang tubig lang ah.
Ang tubig kasi ng sausaw.
Oh.
Oh! Ang sarap. May gravy talaga.
Only gravy. Okay na siguro yan, oh. Sob na kayo niya na.
Pinusulat.
Eh, kasi di na kayo makakain yan mamaya. Pag, yeah. Okay.
Tap.
So, pag ganyan lang ang gawin nyo, pag gusto nyo kumain, ha?
Kakain pa ako mamaya pag Sa Lunes, kuya. Dito kami Lunes.
Sa Lunes?
Kami tatlo lang. Tapos meron pa kami kasama.
Oh.
Isa.
Oo.
Kahapon po kasi.
Panghapon ako eh.
Oo.
Panghapon po kami ako.
Pero pag may pira naman kayo, magbayad naman kayo.
Lunes.
Kasi lugi na nga kami. <laughs> Hindi, hindi puro libre na lang.
Nandito ko ay nakalala.
Ha?
Ay, bukas!
Oo, pag walang wala talaga. Pag walang wala kayong ganyan.
Ay, sa Lunes.
Pag walang wala, no problem.
Sa Lunes, kuya, bibili ako dito, tagi kinse.
O sige.
Ano, is, ano, ambagan tayo, ano?
Ah, kinse.
Hmm.
Ay, tagi kinse lang.
Bagang kayo, isang buong manok.
Hmm?
two ninety.
Saan?
O yan, isang buong manok na yan. Ayun o. Ayun o.
Ito. Ito?
Oo. Oh.
Dito pa yung pet.
Oh.
Dalawa.
Ah, sabihin nyo naman i-subscribe sa channel ni Master Biknok sa page.
Subscribe na ako.
Subscribe. Ako din.
Oh, subscribe na.
Ako din.
Subscribe. Subscribe na ako.
Nag-subscribe nga kayo, di naman kayo nanonood ng video ko, ng
Nanonood ako.
Nanonood ako.
video namin.
Ako din.
Ako, napanood ko yung video ko eh.
Ako din.
Eh wala naman nat comment eh.
Yung unang, di ba kuya, may kasama po ako kumakain ng lalaki po dyan.
Ah, kuya. Oh.
Kung may cellphone ka ba ito, ne?
Wala naman, di naman kayo nagko-comment eh.
Ang cellphone mo doon, eh. Kung ano, makapag-subscribe ka.
Ay, mama. Sa computeran, oh. Pwede rin naman sa computeran eh.
Oh, sige, sige na. I-post ko na ito nga. I-post ko na tong video. Enjoy.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
Okay. Oh. <laughs>